Ang bunga ng katotohanan.
Ang mga salita ng Elohim sa puso ng isang tao.
Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Labing isa. Ang bunga ng katotohanan. Ang heartland. Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa, maghasik ng mga binhi ng katotohanan, at magbunga sa pamamagitan ng paglinang ng katotohanan. Pagbawi ng lupa. Hanapin ang kasinungalingan na sinasabi ng Bibliya na itapon o huwag gawin, alisin ito sa iyong puso, at gawin itong matabang lupa.
Pagtatanim ng mga binhi ng katotohanan. Hanapin ang katotohanan na sinasabi ng Bibliya na panatilihin, at itanim ang binhi ng katotohanan sa pusong bukid na gawa sa matabang lupa, linangin ito at magbunga ng katotohanan.
Ang bunga ng katotohanan. Ang bunga ng katotohanan. Proyekto Isa. Proyekto, itapon mo. Dalawa. Proyekto, wag na. Tatlo. Proyekto, panatilihin ito. Apat. Proyekto, gawin mo. I V. Proyekto, gawin mo.
Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa. Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Unang Korinto Kapitulo ten, bersikulo twenty-seven.
Kung kayo'y aanyayahan ng isang hindi sumasampalataya, at ibig ninyong pumaroon, ang anumang ihain sa inyo ay kanin niyo, at huwag kayong magsipagtanong ng anuman dahilan sa budhi.
Kung anyayahan kayo ng isang di sumasampalataya at ibig ninyong dumalo, kanin ninyo ang anumang idulot sa inyo at huwag na kayong magtanong pa upang di mabalisa ang inyong budhi.
Unang Korinto Kapitulo ten, bersikulo thirty-one.
Kaya kung kayo'y nagsisikain man, o nagsisiinom man o anuman ang inyong ginagawa, gawin niyo ang lahat sa ikaluluwalhati ng Diyos.
Kaya nga, kung kayo'y kumakain o umiinom, o anuman ang ginagawa ninyo, gawin ninyo ang lahat sa ikararangal ng Diyos.
Unang Korinto Kapitulo ten, bersikulo thirty-three. Nagaya ko din naman, na sa lahat ng mga bagay ay nagbibigay lugod ako sa lahat ng mga tao, na hindi ko hinahanap ang aking sariling kapakinabangan, kundi ang sa marami, upang sila'y manggaligtas. Ang sinisikap ko na may mabigyang kasiyahan ang lahat ng tao sa bawat ginagawa ko, hindi ko hinahanap ang sarili kong kapakanan kundi ang kapakanan ng marami, upang maligtas sila. Unang Korinto Kapitulo onse bersikulo uno.
Maging tagatulad kayo sa akin, na gaya ko naman kay Kristo.
Tularan ninyo ako gaya ng pagtulad ko kay Kristo. Pagtatakip sa ulo kung sumasamba.
Unang Korinto Kapitulo onse bersikulo twenty-eight.
Datapuwat siyasatin ng tao ang kanyang sarili, at saka kumain ng tinapay, at uminom sa saro.
Kaya, dapat siyasatin ng tao ang kanyang sarili bago kumain ng tinapay at uminom sa saro.
Unang Korinto Kapitulo onse bersikulo trenta'y tres.
Dahil dito, mga kapatid ko, kung kayo'y mangagsasalo-salo sa pagkain, ay mangaghintayan kayo.
Kaya nga, mga kapatid, kapag nagkakatipon kayo upang kumain, maghintayan kayo.
Unang Korinto Kapitulo dose bersikulo trenta'y uno.
Datapuwat maningas ninyong nasain ang lalong dakilang mga kaloob. At itinuturo ko sa inyo ang isang daang kagaling-galingan.
Kaya't buong taimtim ninyong nasain ang mga kaloob na lalong dakila. At ngayon ituturo ko sa inyo ang pinakamabuti sa lahat.
Unang Korinto Kapitulo katorse bersikulo uno.
Sundin ninyo ang pag-ibig, gayon may maningas ninyong pakanasain ang mga kaloob na ayon sa Espiritu, ngunit lalo na ang kayo'y mga kapanghula.
Tungkol pa rin sa mga kaloob ng Espiritu, ang pag-ibig, kung gayon, ang inyong pakamithiin. Nasain ninyo ang mga kaloob na espiritual, lalong-lalo na ang makapagpahayag ng salita ng Diyos.
Unang Korinto Kapitulo katorse bersikulo dose.
Gayon din naman kayo, na yamang kayo'y mapagsikap sa mga kaloob na ayon sa Espiritu ay pagsikapan ninyong kayo'y magsisagana sa ikatitibay ng Iglesia.
Yamang nananabik kayo sa mga kaloob ng Espiritu, sikapin ninyong sumagana kayo sa mga kaloob na makapagpapaunlad sa Iglesia.
Unang Korinto Kapitulo katorse bersikulo trese.
Kaya't ang nagsasalita ng wika ay manalangin na siya'y makapagpaliwanag.
Dahil dito, kailangang ipanalangin ang nagsasalita sa ibang wika na bigyan din siya ng kaloob na makapagpaliwanag nito.